So habang kinakausap natin si nanay, hindi niya maiwasan na tumulo ang kanyang mga luha habang kinikwento niya ang kanyang buhay, mga kababayan. So ngayon, binisita ko si nanay sa kanyang bahay, mga kababayan. Panoorin natin ang video. Ayo, Nay! Shopee, Nay! Shopee! Ayo! Nay, delivery, Nay! Shopee, Nay! Nay! Shopee, Nay!
Shopee.
Oh,
Kita may nag-order ana.
Ikaw, Nay!
Balansag.
Oh, Buenaventura, Balansag ni Nay.
O unsa may gi-order, unsa man ang kuan ana?
Kining delivery, Nay.
Ay, I meant to say kinsa unsa may ngalan ana niyang kuan nga. Murag wa man ko'y order tingali abot naman.
Kining ikaw man kasi Buenaventura Balansag.
Ako, pero kay unsa may ngalan ng items, unsa man?
Amot wa mo ko kabaw ani kay nakabalot man eh.
Shopee.
Pwede bang musulod?
Ay, okay lang, sulod lang. Pero naaman ko na ang kuan ko da, daw naaman ko. Ako murag na kay
Kining Nay,
Abli sa ni do. Do.
Pwede bang makainom og tubig? Tubig?
Okay. Tubig ra man di. Ay, sige sa sulod.
Nay, kining Nay, imong delivery diha, Nay. Shopee gikan kantidad na siya 2,000.
2,000, Ginoo ko.
Oh.
Sabi adyo adyo dire. Wala, order lang ko sa langit. Dali dire.
Nay, order there, nay. Akong gihatod, nay.
Kinsa puron?
Taga Shopee, nay.
Taga Shopee lagi, Nay.
Dali sa ko sa ka jota ha.
So ato nakita si nanay no, gihatdan to delivery nga Shopee.
Ya,
2,000 daw ni siya, Nay.
2,000.
Oh, oh mo ni.
Mo ni ilaha di dire.
Kining
May hapon, nay.
May hapo. Abag ko akong lingkuranan ha.
Ay lang, Nay.
Ha?
Ay lang kay kining among i-deliver, amo man ning i-deliver ra si mo ha.
Unsa man ni siya?
Kining katong imong order lagi Shopee. Kining ikaw maga si kining Buenaventura Rada Balansag.
<laughs> Ako. Ya.
Oh, ay muha gyud lagi ning delivery, Nay.
Ya, unsa man ang delivery?
Kanang
Unsa man ang order? Di.
Kuan man na gibalot naman na diha, Nay, kanang para magyud ni mo nya kantidad nig 2,000.
2,000.
Pastilan.
Pastilan. Lingkod sa dong, anak na lang sa akong folding board dong. Abi nimo, excuse me.
Sige, ako sang Ako sang ipasulod imong order, Nay, ha.
Oh, sige, sige.
Kay kining para magidaw ni si mo ha.
Ang tawad po. Oy, kaluoy.
So dara akong imong order, Nay, naabot na, Nay.
Naabot na.
Oh, tan-awa sa Nay mo na imong Tura tura.
Asa man dapit?
Dira.
Habe, habe.
Kana kani kay kaka la, ay kaka.
Ha? Inyo nagihatan nako?
Shopee
Sa Shopee ni siya? Ginoo ko. Naingon naman ko ang naglilimosan, Jojo.
So na si nanay, no, na surpresa gid intawon siya.
Tinuod yun na. Wagi ko kay balo sa inyong gugma na. Salamat kayo ninyo. Adyos magpanalangin ninyo.
So nay, amo nang gipalit sa imuha, nay, kay amo gid kang ginahuna nga basig unsa imong gikaon karon.
Salamat.
Kaya atong Sabado man gud nakita ka nako nga masulubon kayo.
Ginoo na, Jo. Angon lang ko nga Ginoo. Tabangi lang ko.
So nay, among gipaabot nimo, nay, nga gamay ra gid kay nanay among gipaabot sa imuha gikan pud na sa ato ang kining ni ang Supporter sa ato ang Facebook.
Unsa man na, Jo? Ang Andros?
Sa Facebook gikan, nay, dunay naghatag og kanang ginagmayng tabang para pod sa mga tao nga nanginahanglan sama pod nimo, nay, nga kanang nanginahanglan pod mo nang naa nga usa ka sa among napili nga among hatdan og kanang ginagmay nga ayuda. So ato siyang pasalamatan, nay, ang katong dunay
Doon kana.
malumong kasing-kasing Nay, nga nihatag pod siya og nipahat siya sa iyang panalangin ngadto sa uban nga naginahanglan. So nay, unsa may atong ikasulti niya?
Ang ako ikasulti, Jo. Dili man ko niya makabayad. Niini yuta tungod kay nakita gyud gikan sa Ginoo ngadto sa mga tao ni ngadto sa inyong mga kamo nga mga kaigsuonan nga di gyud ko kabalos. Apan ang akong ampo mao ra ni. Ang Ginoo mo'y mohatag og ganti ni ini mga tawhana nga na kapahat sa ilang panalangin alang sa ako nga mga kabos. Pero naghagtuo ko kay akong giingnan ang Ginoo. Ginoo, naghangyo ko nimo sa dili pa ko mopahulay. Patilawa po ko gamay kalipay.
Sige. Nay, asa man nato ni ibutang imong kuan, nay? Shopee. Diha lang na, nay, basig masabod ka na, nay, matumba ka.
Dili, Hana Jo, ibutang ito akong kwarto, Jo.
Ha?
Sa tan pa kana. Oh, ato to dong. Mo ito ni kwarto sa inyong nanay.
So, nay, no. May nang mulingkod ka, nay.
Ah, mayo.
Oh. Lingkod. So, nay, kuyawan ko ganina, nay, kay pati man nimong isuga abi na ko gining imo ming ambakan gukuron ni sundang.
Sige. Isog ba?
So karon ang edad ni nanay 91.
Oh, okay.
So kinahanglan na gyud taon ni siya kining pampalig-on sa bukog kanang unsay ngalan ana, nay, nga gatas?
Kana unta. Ah, anlin.
Anlin og adult.
Kani anlin for adult. Kaning gold anlin gold. Anlin gold.
Ah, nagkinahanglan na kag Anlene Gold.
Anlene Gold.
Unya na kay Anlene Gold diha, nay.
So wala lagi in taon, no. Dapat ingon ani na gyud ta siya ginainom nga Anlene Gold para pang palaskis iyang lawas. So tungod kay walang wala gid si nanay, Wala gid in taon siya kainom.
Wala, wala.
Ayon taon si nanay gahilak sa atong atubangan.
Ako mura kong nagpakilimos jo kay gani. Gihatag ni Lumi.
So nay, Wala na gid ka kainom og kanang mga gatas nga para sa imo ha?
Anlene. Wala.
Wala kay dugay na, nay.
Wala.
Unsa naman lang imong ginainom?
Ang ginainom na naay kape nga gihatag ni Lumi niya, kape nga malunggay kopi kuno na.
So kape. So mo na lang gid iyang ginainom.
Mao na akong Malunggay kopi.
Malunggay kopi kay wala man gid taon siya kainom og kanang gatas nga Anlene, no, para unta to sa iya gyud.
Oh, Anlene. Anlene Gold na. Aayo gyud unta na siya. Mao na sa gani kaniya.
Glenn Ponce.
Kani gyud si Glenn.
Awa di ka kaila, nay, sukad ganina.
Tanawa. Mo arang makuha na ay ni bataan ni.
Oy.
Ang akong kuan so man ko kay ako doon. Makita na ko, mailan na ko jo, basta doon tayo. Pero alang-alang mo muhalo ko mo doon ko kinsa yun eh.
Te, yun na pa, nay, kaila ka sa konting tingog dito sa layo pa.
Na, imong tingog jo bisag to ka sa layo.
Ah, tama gid ka.
Dili gyud ko. Pero si Glenn kay giusa man ayan tingog.
Oh.
Mo nang mosahay ug mo formal ayan tingog.
Oh.
Maingon unta ko nga. Si Glenn gibinuangan to. Alang sa mga nagsuportar sa vlog ni Jojo, akong panghinauton ug akong iampo sa Ginoo. Dili lang kay kini, dili lang kay parehas nako ang inyong natabangan. Ako maghangyo sa Ginoo nga tungod sa inyong lapad kaayo ug malumo mong kasing-kasing, magsuportar mo sa uban kay ang Dios maghatag og panalangin kaninyo. Kamo, dili lang ko mahingalan ninyo kay ang Dios na ibalo sa inyong mga ngalan.
Okay, salamat kay nay.
Ako mong itagbo gyud siniguruhay dito sa ginharian sa langit.
Amen.
Di lang ko musulti. Jojo, Glenn, imo parente. Ani na karon katapusan sila mamuyo.
So sa mga kapatid natin dyan na nagbigay ng suporta sa atin, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana marami pa tayong matulungan ng mga senior citizen kagaya nila nanay. So manawagan po tayo na paki-follow, paki-share ng ating mga video para marami pa tayong matulungan, mga kapatid. God bless. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.